This segment is brought to you by Victory Liner Incorporated, moving people better, safer.
Magandang morning, Philippines! Tuklasin ang mga ipinagmamalaki ng Zambales sa pagpapatuloy ng Lakbay Norte Barkada. Ako po si Mavic Del Pilar. Tara na at maglakbay Norte! Stop ng barkada ay sa Botolan Town. Mayroong mapaghimalang simbahan dito, ang ina ng Poong Bato. Ito ay dinadayo ng mga namamanata dito at ito ay nagsisilbing resettlement area para sa mga biktima ng Mount Pinatubo.
Sa amin naman pananaliksik, sa research namin, na discover namin na ito ay dala ng mga Dominican Fathers, no? From Cagayan Valley. So dinala ang imahen, it is together with the Fiat in uh, Isabela, and then yung uh, Nuestra Señora de la Paz y Buen Viaje ng Antipolo. Actually po, the image is Nuestra Señora de la Paz y Buen Viaje. Kaso dito po sa Zambales, tinawag siyang uh, Ina Poong Bato, and uh, the Aetas were calling her Apo Apang. So, inimbitahan po namin kayo, sana maidagdag ninyo sa inyong listahan ang destinasyon ang Ina Poong Bato Catholic Church dito po sa loob ng Resettlement Center sa Botolan, Zambales, no? Uh, hindi po mahirap uh, ano, hanapin ang lugar dahil marami pong madadaanan ng mga signs, may mga signages, and then lahat ng tao po alam ito, alam ang lugar. So, hihintayin ko po, na, po namin kayo dito sa amin sa Ina Poong Bato Catholic Church.
Kayo ay maaaring makipiesta tuwing January twenty-four, pista ng Ina Poong Bato. Na summer season, enjoy the heat of the sun at bumisita sa bayan ng Botolan na isa sa mga bayan ng Zambales. Dumiretso ang Lakbay Norte Barkada sa Daway-Daway Eco Park upang mag-boat ride and kayak. Matatapang talaga ang barkada kahit ano susubukan.
And here are we now.
Susubukan niyo ba?
We're going to try the kayaking in Botolan, Zambales.
Kumain.
Ta-da!
Ah, ah, eh, eh, oo.
Oh. Magkakayak na po kami ngayon. Kailangan po naka-life vest palagi bago lumusob sa tubig para laging safe. Tara na!
Oh, ang hinamon at hindi papakabog, si Miss Lynn na tatry din ang pagkayak. So, kayang-kaya, kaya mo yan, ha?
Kaya ko to! Kaya ko to!
Kayak mo yan, ha?
Kaya niya itaob!
Nakapiling rin ng barkada si Kapitan Norberto Cabrera na isa sa mga namamahala ng Dawoy-Dawoy Eco Park.
Ito po yung sipit-sipit ah, bangka. Ah, hanggang tatlong katao lang po ito, madam, kasama na yung bangkero. Pwede sila rito sa Bangkal River, pwede naman po silang pumasok dito sa Matanda River na pwedeng magka, ano sila, mag ah, mangrove tour. Mga bakawanan po, ma'am. Kami dito sa amin, ang ang entrance lang po namin is ah, fifteen pesos per head. Pwede na sila yung pumasok po dito, tapos kung gusto nila mag-rent ng aming mga cottage is uh, three hundred fifty per cottage.
Alam niyo ba na ipinagdiriwang sa bayan ng Botolan ang Dumorokdok Festival na ang pangunahing ipinapakita ay street dancing at partying?
Dito sa Botolan, we have different uh, tourist uh, spot like uh, historical, cultural, and everything andyan na. Ang mga Aetas, andito din sa amin sa Botolan. Mount Pinatubo, andito rin sa amin. Ang Inapoon Bato, uh, sa Loob Bunga, andito rin po. And then ito, ito yung sa Daway-Daway Eco Park, ito yung first project na ginawa ng, ano, ng, which is founded by the L G U Botolan na for ecotourism destination and adventure tourism. Yun po yung ino-offer namin ngayon, kayaking and then yung sipit. And then ito yung bago pala, yung Lunday, mm. which is for uh, eight to ten person yung pwede pong sumakay dyan. Parang ano, um, ano to? Yung dragon boat, di ba sila? So sa amin naman Lunday boat. We are inviting everyone to please visit Botolan, Zambales. And ito po, marami po kaming may offer sa inyo, hindi lang tong aming mga kayaking or something. We also have our uh, Dumurokdok Festival, which is every uh, fourth day of May. And then, um, ini-invite din po namin kayo na ma-experience nyo kung paano naman kami ano, uh, tumanggap ng mga bisita ang mga Botoleños at Zambaleños.
Isama ang buong barkada, bumiyahe na ngayong summer. Hassle-free ba? Sakay na at mag-joyride sa Victory Liner. Kita-kits sa Zambales!